Hi mga ka-heart! For today's video, samahan niyo po kami mamili ng bigas at kunting grocery para kay Nanay Coring. Yes po, si Nanay Coring po yung in-upload namin sa nakaraang araw guys, yung sa part 1 guys, nung nadaanan lang namin si Nanay na nanguha ng palay doon sa lamak or sa palayan. Kasi nga, nag-promise kami sa kanya na babalikan namin siya pag meron na kaming grasya. At ito na nga guys, may dumating sa amin na grasya sa aming pagla-live sa TikTok guys. At maraming salamat po sa laging nag-support sa aming TikTok, lalo na pa sa tuwing magla-live kami guys. Yung mga binibigay nyo po na gift guys, ito na po guys. Ito na po talaga guys yung <clears throat> nag-promise namin sa inyo guys na lahat ng mga binibigay nyong gift ay mapupunta po kay nanay. Ayan, kinuha na po namin yung mga gift at ito yung gagamitin namin para pambili sa bigas at konting grocery para kay Nanay Coring. Sa mga nagtatanong kung sino si Nanay Coring, ilalagay ko po yung link sa comment section guys sa mga hindi pa nakakapanood kung saan talaga nag-umpisa namin nakilala si Nanay Coring. Isang linggo din mga ka-heart na hindi namin na natupad yung promise namin ni Nanay, pero gumawa talaga kami ng paraan para mabalikan namin si Nanay kasi nag-promise kami sa kanya na babalik kami sa iyo, Nay. Magdala kami ng kunting grasya para sa iyo kasi naawa talaga kami sa inyo, Nay. Kaya ito na, Nay, para sa iyo to, Nay. Pero bago kami mamili mga ka-heart, kakain daw muna si Jowa kasi nagutom siya. Kaya dumiretso muna kami dito sa kainan. Ayan, baka naman Crispy King. At saka ito yung sa labas guys, oh, medyo maulan ngayon kaya hindi maganda ang panahon. Pero laban tayo guys para kay nanay. At natapos na kaming kumain, hindi ko na lang i-video mga ka-heart kasi makita nyo po ang laking hungit ni Peter. <laughs> At pagkatapos hindi na kami nagtagal mga ka-heart kasi anong oras na, hapon na, baka maabutan kami ng malakas na ulan. At dumiretso muna kami doon sa Lieco guys kasi magbabayad muna kami ng kuryente bago kami mamili ng mga kailangan para kay nanay. Ayan, nakapasyal-pasyal din mga ka-heart para naman matanggal yung stress. Ayan, nakakita tayo ng mga iba't ibang anyo. <laughs> Charis. Naglakad lang kami mga ka-heart papunta doon sa bayaran ng kuryente kasi malapit lang naman. At pasensya na kayo mga ka-heart ha, kasi yung ano ba, yung video namin ba medyo maalog kasi wala pa kaming sapat talaga na gamit para sa aming vlogging equipment. Kaya medyo maalog yung aming video. Pagtiyagaan nyo na lang mga ka-heart.
At pagdating namin dito sa bayaran ng kuryente, ang taas ng pila mga ka-heart at saka hapon na kaya naisipan na namin na babalik na lang kami or sa GCash na lang namin idadaan yung bayad. Kaya nagora na kami mga ka-heart kasi maglalakad pa kami papunta doon, bibili pa ng bigas, tapos bibili pa ng mga konting groceries at ayan, napatingin ako sa cellphone na iPhone, napasana all na lang ako dyan. At andito na kami guys sa grocery store. Ayan, pumasok kami at mag-umpisa na kaming mamili. Samahan nyo kami mga ka-heart. At yung mga binili na namin muna para kay nanay mga ka-heart, yung lang mga daily needs, yung mga everyday na gagamitin. At saka ito guys, bumili ako ng gatas. Yung malaki na yung pinili ko para matagal-tagal din nilang maubos. Hindi na lang ako bumili ng kape kasi matanda na si nanay at saka may dalawa siyang bata. Mas maganda kasi yung gatas sa katawan kaysa kape. Lalo na matanda na si nanay kasi lagi daw siyang nagkakape. At pasensya na kayo mga ka-heart, konti lang po ang aming nabili kasi ang pera namin talaga is konti lang talaga sa ngayon. Kasi yung kita namin sa pagti-TikTok, konti lang, kaya kinuha lang namin para may maibigay kami kay nanay, pasiuna lang muna ba. Pero balang araw pag may marami pang, or sana nga marami pang maibigay na grasyas kay Lord para sa amin, promise po namin yung mga card, babalikan at babalikan pa namin po si nanay. Hindi, ang sarap talaga sa feelings mga ka-heart na nakatulong ka po kahit konti lang, nakatulong ka sa kapwa tao ba. Ang sarap talaga sa feelings mga ka-heart, no? Hindi po namin ginawa na mag-video lang kay para may content kami guys or para may mai-vlog kami. Nag-video po kami mga ka-heart. Ang purpose po namin baka may tao pong gustong tumulong kay nanay. Baka ito yung daan mga ka-heart kaya nag-video kami. Kaya po mga ka-heart, huwag nyo pong kalimutan i-share lagi yung aming mga videos. Mag-react kayo mga ka-heart para po dumami pang makakapanood. At sana po sa mga hindi pa naka-follow, mag-follow din kayo mga ka-heart. At ito na nga, pagkatapos namin bumili ng konting groceries, pumunta naman kami doon sa bigasan. Ayan, bumili kami ng 20 kilos. Para po hindi na si nanay manguha doon ng palay pa, magtiis pa siya. At pagkatapos niyang manguha ng doon ng palay, at ibibilad pa ni nanay yan ng ilang araw, tapos ipapagiling pa niya. Sobrang ano talaga, sobrang nakakapagod talaga isipin, lalo na sa edad niya kasi sobrang matanda na kasi siya mga ka-heart, tapos may sakit na siyang nararamdaman. Kaya malaking tulong po ito para kay nanay. Kaya maraming salamat din sa inyo mga ka-heart, lalo na sa mga nag-support namin sa TikTok, kasi kung wala kayo guys, wala din itong grasya na ito guys. At so ayan, andito na kami sa terminal kasi pauwi na kami mga ka-heart. At sana guys, abangan nyo po ang aming pagbisita doon kay nanay at sana ma-share nyo po itong video mga ka-heart. At sa mga hindi pa naka-follow, please follow mga ka-heart at pasubscribe na rin sa aming YouTube channel, pati na din sa aming TikTok account. Maraming salamat at sana pagpalain kayo ng Panginoon at more blessings sa inyo mga ka-heart. We love you so much. At excited kami mga ka-heart kasi bukas ng madaling araw or mga 5, may 5 AM kami pupunta doon kay nanay para maabutan pa namin siya kasi sabi ng mga kapitbahay niya ay maaga pa lang daw umaalis na si nanay para bibili ng or maghanap ng makakain nilang tatlo. Kaya maaga kaming pupunta doon mga ka-heart. Maraming salamat po sa mga nanonood at sa mga hindi pa naka-follow. Paki-follow lang po at pa-share ng aming video. Maraming salamat!